Welcome to Henry Ka Engie T V. Uh, good morning po. Ngayon po ay Martes ng umaga. Kaya ito po yung mga cuttings ng dragon fruit. Uh, ito po ay aking uh, ipupunla. Uh, kasi nga po meron po akong bibigyan. Ihahanda ko lang po ito. Ito pong mga cuttings na to. Ito po ay magugulang na. Ayan po. Magugulang na po ito. Ito po ay sandali lang eh, tutubo na agad. Ganyan po itong dragon fruit. Napakabilis po nito. Ang gawin ko po ay pagpapantay-pantayin ko lang po. Pagpapantay-pantayin ko lang po yung putol para sabay-sabay silang aangat. Tapos nga po yan, ilalagay ko po sila doon sa gulong na yon. Ah, yung gulong po ilalapit ko dito para hindi masyadong nainitan. Ang gagamitin ko po sa kanila ay lupa na carbonized rice hull para mabilis po sila na magugat. Yan po yung gagawin ko sa kanila. Ngayon nga po ay ito ay aking tatagain. Uh, ito gagamitan ko po sila ng itak para madali silang pagpantay-pantayin. Meron po ako dito ng cutter. Kaso nga lang po, uh, itak na po yung gagamitin ko. Yan. Ito po, meron po akong cutter dito. Yan. Ito po talaga yung pangkat ng dragon fruit. Kaso nga lang po, ito po ay maliit lang, eh, medyo malalaki na yung sanga at matitigas. Kaya nga po, gagamitan ko na po sila ng itak. Ayan po. Ayan po. Bali, ang ginawa ko, nagbaon ako ng dalawang poste magkabilang dulo. Uh, bali, pinagitna ko po sila sa gulong. Tapos po, naglagay po ako ng kawayan dito. Ito po yung magiging sandalan ng dragon fruit. Ayan, pag ayan po yan. Yan. Sila po yung magiging sandalan yan. Yan, ganyan lang po. Para po yan sila ay magkaroon ng mapatong sa lupa. Ah, hindi mo po kailangan ibaon. Kailangan lang po ipapatong sa sila sa lupa at kusa na po silang mag-uugat. Ganun lang po yung ano ng dragon fruit. Napakadali lang po. Ayan po. Ngayon po, yan gagawin ko na. Sisimulan ko na po sila na patong-patong nga dyan. Ayan. Magkabilang dulo po ang gagawin ko. Magkabila para po makarami. Kasi po medyo marami rin po itong aking ipupunla na to. Ah, siguro po eh, sakto na po ito sa aking pagbibigyan. Ayan po.
Yan. Ulo.
Ayan po, ah, tapos ko na silang isalansan. Bali sila po ay lalagyan ko ng tali. Ah, konting tali lang naman po, hindi naman po higpitan para lang po huwag mabuwal kasi nga po ah, baka malikot ng bata. Pero kung wala pong lilikot niyan, pwede na pong hindi lagyan ng tali yan. Pero dahil nga po marami malikot dito, kaya po obligado ko sila nalagyan ng konting tali. Ayan po. Ayan po, may tali na. Ngayon naman po, ayan ay aking didiligin para po mabasa yung lupa at mabasa rin po yung pinaka-cutting sa dragon fruit para po mabilis tumubo. Ayan po. Ayan po, didiligin ko na sila.
Nga po palang dragon fruit na to ay diyan ko lang po kinuha sa may tanim po ng dragon fruit dyan. Uh, meron po akong tanim dun sa gawing kanan, uh, na kinat ko po. Ayan po yun. Uh, tapos nga po yan, eh, hindi naman po magtatagal, ay pwede na rin po ilipat yan. Uh, kasi nga po yung dragon fruit ko na yan, tinanim ko po yan ng uh, July at saka August twenty twenty-one. Para po sa akin, uh, maganda pong magtanim ng ganung panahon para po uh, tamang-tama next fruiting season, uh, next year, magsisimula na rin po magbunga. Uh, kasi nga po, base po sa aking karanasan, ito pong dragon fruit ko na yan, uh, napagbunga ko po yan ng eight to nine months. Ganun po yung naging karanasan ko sa dragon fruit na yan. Uh, napagbunga ko po sila ng ganun. Medyo maaga po. Medyo maaga po sa inaasahan. Pero uh, ano din po yun. Karamihan naman po, ganun talaga nagsisimula magbunga. Uh, conforme na lang po yun sa pag-aalaga. Ayun po yun. Kaya po itong dragon fruit na to, uh, bali po ngayon ay March, April, May. Pwede rin po yung magtanim ng May o June, July. Pwede na po magtanim ng May yan para, kaso nga lang po siguro sasakto yon ng one year magbubunga. Pero po ayan, napunla ko na po sila. Ayan po, saktong-sakto na po siguro yan. Medyo marami-rami na rin yan. Siguro yan, kung hindi ako nagkakamali, eh, halos uh, abot-abot na rin po yan ng thirty piraso. Marami-rami, marami-rami na rin po matataniman yan. Sa isang poste po, eh, pwede pong tatlo, pwedeng apat, pwedeng dalawa. Pero po yung aking uh, mga tanim doon, yun po ay apat. Apat na cuttings po sa isang uh, poste. Ayan po. Ngayon po ay March nga. Uh, siguro March, April, May. May po, baka sakali sila ay magsisimula ng magbunga. Ayan po. Ayan po yun. Bali yan po, maganda, maganda po yung ginawa ko dyan uh, sa gulong. Tapos nagpauna ko ng dalawang posting kahoy. Uh, naglagay ako ng kawayan sa ibabaw. Sinandal ko yung mga cuttings. Tapos ayan nga, uh, tinalian ko sila para hindi sila magkahiwa-hiwalay. Ayan po yun. Ayan po, isasabayan ko na rin ng dilig to. Ito po yung aking langka. Ito po yung aking, uh, ano, ito, to, matanda na po itong rambutan na to. Mga dalawang taon na po yan siguro. O baka hindi lang dalawang taon yan, o higit pa. Uh, kasi nga po, ah, hindi po maganda rito sa lugar na to. Medyo nasisilong. At saka sobrang init kasi ngayon, kaya nahihirapan na lumaki itong mga tanim po dito. Ayan po yun. Tapos nga po, ito yung punula ko nagwapol. Ayan po, marami na. Uh, tama-tama po yung ginawa ko. Tinakpan ko po sila ng Manila paper o, para po sila ay tumubo. Kasi nga po, ganyan ang pagpupunla ng bayabas. Ayaw po niya ng nasisikatan ng araw. Uh, para po tumubo. Para tubo, tumubo na bilis. Gusto po niya laging basa itong lupa. Ayan po, ginamit yung lupa. Carbonized rice hull po yan. Kaya po yan ay siguradong mabilis lalaki. Ayan po. Ito po yung mga naipunla kong bayabas. Siguro po kung hindi ako nagkakamali, baka po ito ay mayroon ng two weeks mahigit o two weeks o one month na. Ganun na po katagal itong punla na to. Kasi nga po, uh, matagal po magpatubo nito. Yun po yung proseso nito. Ay binabad ng one week. Uh, tapos pinatubo ko sa bimpo.
Alas po yun, tinanim ko po sila. Pinunla ko dito. Ayan po. Kaya po, bali siguro ito, baka po ito may one month na. Ayan po. Ganun po ang proseso ng pagpapatubo ng bayabas. Ayan po.